Vice Ganda sinimulan na ang unang araw ng concert LA.
Dito. Ang layo ng biyahe ko, ilang oras ang biyahe ko sa
Matapos makapag-shopping ni Vice Ganda kahapon, at kanilang rehearsal kasama si Kyle Echarri, ay ngayong araw na nga naganap ang unang araw ng concert ni Vice sa Los Angeles, California. Maaga pa lang din kanina, ay naghanda na ang glam team nito para sa kanyang concert, bagamat wala pa din ngayon si Mr. Ion Perez, ay susunod naman ito sa isang araw. Excited na rin ang mga fans, dahil isang taon nga na nagpahinga at hindi nakapag-concert si Vice sa ibang bansa.
Ayan, dito. May pamonay na. Ano nakalagay doon sa screen ng ano? Hindi ko nabasa. May nakalagay sa screen kanina. Sino yung iPad? Ha? I love you too. Thank you very much. I appreciate your love. At this very moment, it's what the world needs. Love. Ang ganda ng gown ko. Salamat po. Pero unang-una, hindi po gown tong suot ko. Okay. Na-appreciate kita pero tanga ka. Gown ko? Kita singit, gown ko. Labas ng parte, gown. <laughs> Porque mahaba yung likod, gown mo. Maganda ba yung suot ko? Aba, syempre, espesyal kayo. Hindi ako pwedeng pumunta dito. Ang layo ng biyahe ko, ilang oras ang biyahe ko sa eroplano. Tapos, di ba, kung saan saan kami nakarating, tapos bumili ka ng ticket, alam ko naman yung perang pinambili niyo siya, yung pinaghirapan niyo, di ba? You have to get what your money is worth. Hindi pwedeng pupunta ako dito, pangkaraniwan yung damit ko. Diyos ko, hindi pwede, nakakahiya. Wow, kuya, titig na titig. Huwag ka na tumitig kung ano yung ganun din ito. Diyos ko, o baka naman ang tagal mo nang hindi nakikita yung sa'yo, kaya sinisilip mo yung sa akin. Siyempre may edad na yan, di ba? Kinain na ng ano yan, ng balat yan. Wala nang laman. Kaya pag gusto mo makita, kumuha ka na lang ng salamin, gaganunin mo lang. Tapos parang kung gusto mo siyang ano, bisitahin, kuha kang tiyanek, tsa-tiyanek mo. Si ate tuwang-tuwa. Ngayon lang nakakita ng ari ng bakla. I love you too. Who among you are, sino sa inyo dito ang ano? Aray ko, puta. Ang haba-haba naman kasi nitong gown ko. Oo, hindi ko ganun katagahan mo.